Hindi na tayo pabata at kasabay ng ating pagkakaedad ay ang paglabas nga ng mga karamdamang madalas ay nagiging nating matinding suliranin. Subalit papaano kung sabihin ko sa iyo na may isang damo pala o halamang damo na maaaring hindi mo nga pinapansin, subalit ito pala ang sagot sa iyong mga hinaing. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa na namang pangkaraniwang damo sa parang. Ano-ano nga ba ang mga pambihirang bisa nitong tinataglay? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang kapaligiran at kalikasan ay punong-puno nga ng mga nakamamanghang bagay at mga halamang maaaring nag-aantay lamang sa atin upang madiskubre. Tulad na lamang ng halamang damo na pansi-pansi o pansit-pansitan. Nakakita ka na ba ng damong ito? Isang maliit na uri ng damo na mayroong matubig na katawan at hugis pusong mga dahon. Ito ang pansit-pansitan o ulasimang bato sa Katagalugan. Ulasiman ihalas sa Bisaya, sinaw-sinaw sa Bicol at linlinaaw naman sa Ilocano. Ito ay ang isang damo na madalas nga ay nakikitang tumutubo sa mga hardin, sa parang, sa bukid at kung saan-saan. Hindi natin ito pinapansin dahil nga isa lamang itong uri ng damo. Subalit hindi lamang ito basta damo dahil nakakain din ito at isang pambihirang gulay. Ang mga maliliit nitong hugis pusong dahon ay madaling isangkap sa mga sopas, salad at mga lutong putahe ng karne o gulay. Ito ay mayroong lasa na maaaring ang maihambing sa radish, kaya naman labis itong malinamnam. Subalit kung hindi ka pa rin kumbinsido na ito ay subukang kainin, halika at isa-isahin naman natin ang mga taglay nitong benepisyong pangkalusugan.
Habang ang tao ay tumatanda, madalas ay nagiging nilang problema ang blood sugar o kaya naman ay ang uric acid, isang purine compound na malakristal na namumuo sa ating katawan. At kapag sumobra na umano ito, ay hindi na ito nagagawang masala pa ng ating kidney o bato. Kung kaya naman tumataas ang ating acid at nagsisimula ng sumakit ang ilang parte ng ating katawan. Ngunit kung sisimulan mong kumain ng pansit-pansitan, ay maaari mo pa nga itong maiwasan. Ang halamang damo ito na pansit-pansitan ay mainam rin na nakakalunas sa mga gout o pananakit ng kasukasuan o pagkakaroon ng rayuma. Makakatulong din ito sa mga dumaranas ng hypertension. Isa sa pinakamabisang hatid ng pansit-pansitan ay ang pagbibigay lunas nito sa mga iniinda ninyong UTI o urinary tract infection. At bilang teenager, mainam rin ito sa mga tumutubong pimples sa ating mukha. Durugin lamang ang dahon nito at itapal sa apektadong bahagi. Ngayon, nais mo na bang kumain at subukan ang dahon ng pansit-pansitan? Isang kagamutan na hindi mo kailangang pagkagastusan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Mayroon ka bang mga iniindang sakit sa tiyan kagaya ng diarrhea at disenterya? At wala kang ang sapat na pera upang makabili ng gamot? Huwag kang mag-alala dahil mayroon palang isang klase ng halamang gamot na madaling makita, di mo kinakailangang bilhin at may katulad ding bisa. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga natatanging gamit at bisa ng halamang Carmona retusa. At kung nakita mo na nga ang halamang ito sa inyong paligid, ay halika dahil maaaring magamit mo ito sa mga di inaasahang pagkakataon. Ehretia microphylla, Carmona retusa, Philippine tea tree o tinatawag nga sa Tagalog na tsaang gubat. Batid mo ba na ang damong ito na madalas ngang tumataas hanggang 5 metro at nagtataglay ng mga orange o mapupulang mga bunga tuwing hinog na ay sadyang kapaki-pakinabang pala? Isang halamang damo na madalas tumutubo dito sa atin sa Pilipinas at higit sa lahat ay mabilis alagaan.
Ngunit alam kong ilan pa lamang ang nakaalam na isang mahusay na halamang gamot pala ang isang ito. At hindi lamang iyan, sapagkat aprobado ito ng FDA dahil nga sa nag-umapaw nitong sustansya at higit sa lahat ay madalas at madali mo nga lamang itong makikita. Ang tsaang gubat ay napakahusay gawing tsaa. Ang mga ugat at dahon nito bilang mainam na lunas sa mga sakit ng tiyan at diarrhea. Mainam din ito sa mayroong abdominal colic o kaya naman ay dysenteria. Magagamit mo rin ito sa mga mayroong ubo at mayroong mga iniindang sipon. At sa ibang bansa nga, ito ay isa palang mahusay na mouthwash, pangtanggal ng mabahong hininga at upang maiwasan ang pagkasira ng mga ngipin. Magpakulo lamang ng hiniwang dahon at ugat nito sa 2 baso ng tubig sa loob ng 15 minuto. Palamigin at hatiin sa 4 na bahagi. Ang tsaang gubat rin ay pinaniwalaang mahusay na pampaligo sa mga bagong silang o bagong panganak upang mabawasan ang infeksyon at mga mikrobyo. Samantalang sa bansang Hawaii naman, ito pala isang sikat na houseplant na madalas ginagawang indoor o garden plants man. Kaya naman kung merong tsaang gubat sa inyong bakuran, ay inyo na itong subukan. Ligtas, epektibo, mura at aprobado. Sadya nga talagang napakarami pang mga halamang makikita lamang sa tabi-tabi, ang marami palang gamit at halaga. Katulad na nga ng tsaang gubat na ito. Kumakain ka ba ng gulay na ampalaya? Upang makuha mo nga ang tinataglay nitong sustansya. Subalit papaano kung sabihin ko sa iyo na ang sustansya palang nais mong makuha sa halip ay itinatapon mo pa nga? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang natatanging mga benepisyo at kaalaman tungkol sa paborito mong gulay na ampalaya. Maliban sa sustansya, ano-ano pa nga ba ang pwede mo ritong makuha? Ano nga ba ang ampalaya? Ang ampalaya o bitter gourd o bitter melon, animoy isang cucumber, subalit nagtataglay ng kakaiba at baku-bakong balat. Gaya ng ngalan nito na bitter gourd, lubhangang mapait ang ampalaya, kaya hindi ito nagugustuhan kadalasan lalo na ng mga kabataan. Subalit batid mo ba na nag-uumapaw pala sa sustansya ang gulay na ampalaya?
Ang gulay na ampalaya ay mainam na pinagmumulan ng napakaraming sustansya gaya ng vitamin C na mainam na panlaban sa mga sakit, sa pagrupok ng buto at mainam na nagpapahilom ng madalian sa ating mga sugat sa balat. Ang vitamin A naman na mainam na pampalinaw ng mga mata at para sa malusog na balat. Mayaman din ang gulay na ito o ang ampalaya sa catechin o gallic acid at chlorogenic acid na mabisang antioxidant at pinaniniwalaang mainam na panlaban nga sa mga cancer. Ang pagkain mo ng ampalaya ay maaari ring magpababa ng iyong blood sugar at gayon din ng iyong cholesterol level. At higit sa lahat ay napakasarap nga ng gulay na ampalaya na napakarami ngang putahe ang pwede mong magawa. Pwede mo itong iprito, pwede mong i-bake, i-steam o kaya ay ipalamanan ng iyong mga nais na sangkap. Maaari mo rin itong kainin ng hilaw, ng luto o kahit ang kinatas lamang na bahagi nito. Subalit may isang kaalaman o isang bagay na dahil nga sa kagustuhan natin na maalis ang pait nito o mabawasan, ay hindi natin batid na atin na pala itong inaalis at itinatapon na lamang. Ito ay ang pinakadulong bahagi ng ampalaya. Dahil madalas ito ay dulo na nga, kaya gaya ng sa sitaw ay inaalis natin ito at itinatapon na lamang. Subalit batid mo ba na ito pala ang bahagi ng ampalaya o bitter gourd na pinakamasustansya? Kaya naman sa susunod na maghihiwa ka o magugulay ka ng ampalaya, ay iwasan mo nang alisin ang bahaging ito dahil ito pala ay napakasustansya. At bago tayo magtapos, ay nais kong bahagihan kayo ng ilang mga tips upang mabawasan at maalis ang labis na pait ng niluluto ninyong ampalaya. Number 1. Gamit ang peeler o ang kutsilyo ay alisin o kudkurin ang balat nito upang mabawasan ang taglay na pait. Number 2. Ibabad ito sa asin o kaya naman ay lamasin ito sa asin para mawala o mabawasan ang taglay nitong pait. Number 3. Maaari mo rin itong ibabad sa tinunaw na yogurt sa loob lamang ng 20 minuto bago ito lutuin. Number 4. O kaya naman ay hugasan ng tamarind juice ang hiniwa ninyong ampalaya. Number 5. Maaari mo ring budburan ng konting asukal ang niluluto mo bago ito hanguin upang ma-neutralize ang pait nitong taglay.
Number 6. Pwede rin itong pakuluan sa asin sa loob ng 2 hanggang 3 minuto. Number 7. At ang panghuli ay ibabad ito sa suka at tinunaw na asukal sa loob ng ilang minuto bago nga ito lutuin. Ikaw, papaano mo tinatanggal ang pait ng niluluto mong ampalaya? Mayroon ka bang kakilala na ayaw na ayaw kumain ng gulay na ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak sa